Sa ating po mga kababayan at uh, mga residente at ating po mga bisita na umaakyat po ng Baguio. Gusto lang po namin ipaalam sa inyo na meron po tayong outbreak, pero ginagawa po namin lahat ang paraan para po makontain kaagad ito. Meron din po kami mga preventive measures na inilalabas para hindi po dumami na ho mga pasyente natin. Ongoing na rin po yung investigation to determine the source. Extensive po yung ginagawa ng Baguio City. And at the same time, uh, iwasan po ninyong uminom sa sa faucet, uh, yung tinatawag mo natin, iwasan niyo muna yung mga service water, bottled water naman. Kung hindi, you cannot afford it, o kaya nahihirapan kayo mag, uh, kumuha ng mga ganyang mga bottled water then, or purified water then, ipakuluan lang ho yun yung tubig. Huwag lang ho ang bababa ng six minutes. And at the same time, kung may nararamdaman ho kayo, please go to the nearest health centers. Uh, they're very much aware of what's going on. They will provide you immediately twenty-four seven yung mga pangangailangan ninyo. Ganun na rin po yung inyong mga gamot. We will provide all the medical assistance, especially to those who are really affected by this outbreak. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ayan.